12,000 lang. Ah, bakit ko binuksan mga boss? Pinilit ako eh. Pero gagawa natin ng paraan, boss, kung paano natin alisin yung concern ni sir. Mga boss, ayan, magandang tanghali. Masama ang panahon, nag-aambon mga sir. May customer tayong dumayo sa atin. Sir, taga saan ka, sir?
Taysan, Taysan.
Ilang taon ang motor mo?
Magtatatlo.
Anong problema?
Malagitik, minor.
Malagitik ang minor. Ayan lang kay... Tsaka pag uminit, sir, lalo na.
Lalo na ang malagitik.
Ayan kay bossing, check natin cylinder head. Ayan, sariwang sariwa pa. Pero malagitik. Ayaw kong buksan. Pinipilit ako ni sir. Wala akong magagawa. Dahil anong unang sabi ko, sir? Ayaw ko kasi bata pa. Ngayon, pinatanda mo naman ng konti.
Tinatanda ko ng konti.
Para daw bubuksan ko mga boss. O, ayan ang takbo nung kay sir. Ayan, 12,000 lang. Ah, bakit ko binuksan mga boss? Pinilit ako eh. Pero gagawa natin ng paraan, boss, kung paano natin alisin yung concern ni sir. Nasabi ko na noon yan, may video na ako niyan. Tapos dito tayo sa kay Idol. Ay, shoutout mo muna, boss. Shoutout mo taga Mindanao. Yan, tayo daw na rin.
Tagaliti ko.
Aliti ka. Ayan, liti pala eh. Ayan, taga Mindanao. Hold upper, nandito na sa Batangas, mga sir. <laughs> Ito kay boss, taga saan ka, sir?
Papagawa ko.
Taga saan kayo?
Sa Santa Rosa pa.
Santa Rosa, bagong gawa lang to.
Bago, bago lang.
Bagong palit din ng mga parts do.
Lahat, lahat, halos.
Ayan, ito kay Idol. Papakita ko lang sa inyo mga boss, pinarefresh na Idol. Dun sa kanila, wala namang problema siguro. At ayos naman ang andar, Idol, ayos naman.
Medyo malagitik, lalong lumagitik.
Lalo, nung napagawa mo na.
Napagawa.
Ayan. Itong kay Bossing, palit piston, SGP mga boss. Ayan, papakita ko lang sa inyo ang parts. Bago talaga, Idol, no? Ayan, isang buo, guide, ano pa ba? Tinanggal ang compression release. Ayan, may mga bago pang ano, guide ulit, tensioner, timing chain, gasket, ayan, manifold, shim, kompleto si Idol eh, mga valve seal, gasket. Talagang wala na tayong masasabi mga boss, pang refresh talaga kay sir. Kompleto na. Ito yung tunog ng makina ni sir, bakit maingay pa rin start mga boss? Ayan mga boss, ang tunog ng makina ni sir. Kahit ako, nagtaka ako kung bakit malagitik. Ikaw sir, nagtaka ka?
Oo, malakas eh.
Eh, bago na lahat na.
Bago na lahat eh.
Ayan,
Halos pang ibabaw talaga lahat.
palit na lahat yan mga boss. Nagtaka lang sir, bakit ganun pa rin? Kaya double check ulit natin, bakit eh ganun. Yun nga mga boss, problema. Pag mga ganito, nalagitik eh. Basta ito, hindi ako naninira boss ha. Hindi ko lang alam kung bakit eh ganun pa rin eh, bago naman ang gawa. Check natin, doble tuloy ang gastos no sir. Okay lang.
Oo, okay. Malaki na dito sa parts eh.
Kahit kalahating milyon. Ay, tatawa lang si sir oh. Ayan, siguro naman labor lang babayaran sir. Double check lang natin bakit malagitik pa rin mga boss.